Araw ng Sabado, Pebrero 10 ng 2024, maaga pa lang ay may ginanap na misa dito sa dating simbahan na kung saan ay mayroong isang groto o imahe ng mahal na Birheng Maria. Sa kauna-unang pagkakataon, dumalo tayo dito ng misa kasama ang aking maybahay at ngayon ko lang naranasan ito na umattend ng mass dito sa labas ng simbahan o yung dating lumang simbahan na nasira ng nagdaang gera. So kamakailan lamang ay nabanggit ko nga ito sa aking video na ang katabing lumang simbahan na pinasabog ng Hapon nung panahon ng gera. Pero ngayon, hindi ko alam na dadalo pala ako dito ng mass na ito na madalas nang gawin ng mga namumuno ng simbahan. At sa pagkakataong ito ay nakadalo nga tayo, maaga pa lang ay nandito na kami. Halos sa madilim pa kami dumating dito. Ngunit sa kalagitnaan ng homily ay biglang bumuhos ang ulan. Tinuloy naman yung mass at yung iba tumabi tulad namin, wala kaming payong, naghanap kami ng masisilungan. Tuloy-tuloy pa rin ang homily ni Father. At yan, nakikita niyo naman sa video, kahit umuulan, nandun lang sila. Masarap sa feeling na ang isang lugar na dating simbahan ay nagkakaroon na pala ng ganitong kaganapan. Parang feeling ko eh, isa akong lumang tao na dati nang nagsisimba rito. Parang na iniisip ko, nung wala pa tayo sa mundo, itong lugar na ito ay pinagdadausan na ng misa ito eh. Kaya't para kung hindi ko mawari yung pakiramdam ko, pero napakasarap talaga sa feeling na yung ginagawa ng ating kaparian ay hindi ko alam ba't naisipan din nila na gawin ito rito, pero napakasarap sa pakiramdam po sa totoo lang. At nasiyahan ako na may ganito na palang mga kaganapan ng misa na ginagawa dito sa aming bayan. Katabi lang niya ng pinakasimbahan talaga yung St. Peter Church, halos nasa kanang bahagi ng lugar na yan. Kasi halos katabi lang talaga. So yun, kahit umuulan, yan, basa na nga yung iba. Tuloy pa rin yung ginaganap na misa dyan.
Pagkatapos sang panihapon, iya ginkuha ang kalis nga nagapasalamat liwat, kag iya ini ginpalibot Sa imong gintutun-an nga nagasiling, "Makuha kamo tanan kag mag-inom sa sining kalis, kay ini amo ang kalis sang akon dugo, ang dugo sang bag-o kag walay katapusan nga kasugtanan, nga igaula para sa inyo kag para sa tanan, sa kapatawaran sa mga sala.
At Yung saya at galak na nafe-feel ko ay hindi ko mawari. Ewan ko bakit. Ang sarap sa feeling na uma-attend ako ng mass dyan na pakiwari ko talaga para kang lumang dun bumalik sa lumang panahon na isa ka sa dumadalo sa misa na ginaganap dito ng mga kaparian noon.
Himoa ninyo ini sa akon handumanan."
Makikita din dyan sa lugar ang dalawang imahe ng ating dalawang santo na si San Lorenzo Ruiz at San Pedro Calungsod diyan sa magkabilang bahagi ng pinakadating altar kung saan itinayo ang imahe ng mahal na Birheng Maria.
Upod kay San Jose nga iya bana, sa imong mga apostoles kag martires, kay San Pedro Apostol sa mga Ginoo, Gugma nga nagpakig-uli sa amon sa imo, hatagi ang dugo sa kalibutan sa pagkadait sa kaluwasan.
Andyan din ang kanyang pinakagruto ng Birheng Maria. Ang likurang bahagi po niyan ay ang pinakapader po nung simbahan na pinasabog.
Sa pagtuo kag sa paghigugma, ang imong simbahan
Makikita nyo naman po sa video ang lugar. Sa ngayon, meron po ditong school o yung St. Peter Parochial School ng mga eskwelahan ng mga bata, kindergarten to grade 12 yata ang mga nag-aaral dito kung di ako nagkakamali.
Tungod kay ginsugo sang aton Manluluwas, mangamuyo kita sa mga mga hingpit nga pagtuo sa mga pulong nga gintudlo ni Jesus.
So yun po, at pagkatapos po ng misa, ayan, nag-ikot-ikot po ako dun sa itaas ng altar. Andun din yung mga ibang parishioner. At medyo tumila na po ang ulan yan at naglabasan na po yung ibang mga parishioner dyan. Kasi parang ginawang compound din siya eh. May pinaikutan lang din ng bakod yung lugar na yan. Pero open po talaga siya. Wala pong bubong. Yan o, makikita nyo naman po. So masarap. Kung hindi nga lang umulan eh, napakaganda sana eh. Nung dumating kami, maaga pa, maganda ang panahon. Pero nung kalagitnaan na ng homily, biglang bumuhos yung ulan. Hindi naman kalakasan ng ulan eh. Parang nung una nga, sabi ko, bindita lang yan eh. Pero patagal ng patagal, medyo palakas pa lang palakas din ang ulan. So yun lamang po at sana ay nasiyahan din kayo sa aking ibinahaging video na ito. Isa pong karangalan na tayo ay makadalo ng misa dito at sana ay sa mga susunod pang pagdiriwang dito ng misa ay makadalo ulit tayo. So sundan niyo po hanggang sa dulo ang video na ito at sana ay patuloy niyong suportahan ang mga ina-upload natin na video sa channel na ito.